Sino ang pinaka nakakatakot sa SB19 kapag galit? Or ayaw niyo magalit kasi nakakatakot? Pablo. Si Pablo.
Ako din namamansin.
Si Pablo nakakatakot magalit.
Kami, di ba?
Kailan daw pupunta sa Chicago? Nagpunta na ba tayo sa Chicago? Nagpunta na tayo sa Chicago ah! Nagtatanong kailan daw pupunta ng Chicago. Tapos na. Next year ulit.
Naiwan ako. Gusto ko
Pinakapikon daw. 1, 2, 3.
Ako ba pikon?
Ay, ayan. Pikon na po siya. Ayan, ayan. Pikon na po yan.
Hindi ako pikon. Naantok na ako pa oh. Matulog ka na. My God. No? Hmm? Pag pa lang. Magpapahaba ka ba ulit ng hair? Feeling ko hahaba talaga siya na kusa. Hindi ko na siya kailangan utusan. Uwi na kayo. Oh, hindi ko naman mabasa. Paano? Huwag ka naman kahit may Oo na. Wait lang. Natulog lang ako ng mga nakaraang araw. Mag-update na ako. Kung mag-alala. Ito na yun. Tago mo na. Actually, liham yung hinanda namin eh. Pero kung gusto ng I Want You, kayo na lang.
Oy, Ate Chona, huwag ka magdrama. Di ka maganda. Puro kataray, Ate Chona. Eh! Ganda si Chona!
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 Pero mataray si Chona.
Yeah.